Tinda. Hello, tatay.
Hello, good morning.
Mm, good morning. Dito sila nag-aano kapuni. Um, good morning po mga kapuni. Mag-update tayo kila Kuya Dave sa ano, yung binigay nating pangkabuhayan kung nag-start na sila. Meron sila dito mga isda siguro to. Ayan lang natin. Nag-umpisa na silang magtinda. Oh, ng isang linggo.
Noong isang linggo pa, isang nagkatay ng baboy.
Katay ng baboy. Ah, ibinibenta ninyo.
Binenta.
Hello, Ate Kim. Ba't nag-iiyak ka ng mga cute-cute?
Ay, nabebe.
Bakit?
Nahulos ang saksak.
Hmm? Ba't ka naiyak, baby?
Halika,
Hmm, kakayo kay Pepa.
halika, halika.
<laughs> Grabe ang init dito, Kapuni.
Hadang, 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 hadang.
Uh-huh. Walang kumukuha kay busy si nanay.
Mm.
Uh-huh.
Eh.
Bibini sa T V.
Anong ginagawa mo, Ate Kim?
Nagpupunat. Tak, nai.
Ha? Nag?
Nagpupunas po.
Kapaliguan mo sana.
Opo. Nag-iinit ako, mag-iinit po sana ng tubig.
Mag-iinit siya ng tubig, pangligo ng mga cute-cute.
Matapon.
Mm. Ang init pala dito, Ate Kim, no?
Opo.
Pag ganitong oras. Dapat tanggalin yung kurtina muna. May ganun para pumasok yung hangin. Mm, ganyan. Oh no, baby. Mm, God bless you. <laughs> <laughs>
Ah, ti, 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 ti.
Seryoso. <laughs> Ayaw umiyak.
Iiyak siya. Hinihinga.
<laughs> Natutulog pa yan?
Opo. Mas masarap po kasi yung tulog nila pag nakakaligo.
Mm, ito naligo na.
Hindi pa po.
Mm. Mm.
Tara, baby. Dali. Dali.
Mm, ayun na si Mami.
Opo.
Ano, dyan na.
Tara, dali.
Maliligo ka na.
Tara, baby. Tara, dali. Opo.
<laughs>
Dali.
Sige na.
Dali po.
Lapit na, lapit na kay nanay.
Tara na, dali na, tara na.
Maliligo ka na para makatulog na.
Opo, tara na, dali.
Mm. Dapat i-open mo lang yung kurtina, Ate Kim. Kasi hindi papasok yung hangin.
Dali na. Opo, ano yun?
Mm-hmm. Na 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 na. Na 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 na. Mm-hmm. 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 Hindi, hindi. Naiyak yung kapatid mo. Uh-huh.
Tara na, tara, tara. Opo, opo.
Basa.
Opo.
Basa ng pawis. Mm.
Mm, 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 mm.
Play na, play. Play na. Ito, nagpe-play na yung isa, oh.
Tara, baby, baby, baby.
<laughs>
Mm. Mm. Tara, dali.
Magpakulo ka na para mapaliguan mo.
Dila, baby.
Hawakan mo muna, hawakan muna namin.
Pagpila, baby. Ay,
Hindi. Ipakargahin mo.
dere, anak, dere, dere.
Magtampo na. <laughs>
Hello.
Halika. Sama ka sa amin. Tara. Hmm.
Siya munang maliligo.
Opo. Diyan ko lang po pinapaliguan.
Saan?
Diyan po sa may
Ah, dito. Um, kumusta ang ano nyo, yung paghahanap buhay nyo?
pagtitinda po.
Oo.
Maayos naman po. Kunti na lang po yung nandyan po na isda.
Uh,
Kunti na lang po yung natira.
sabi ni tatay mo nung last, last week pa kayo nag-start.
Opo.
Ano yung mga
Ano po muna yung inuna namin kung mabinta po yung baboy.
baboy?
Opo.
Yung kinakatay.
Nag-try po kami. Opo. Nag-try po kami ng baboy.
Uh,
Dami nga po naghahanap.
nabibenta lahat.
Daming nagtatanong po sa amin kung magaan po kami bukas.
Ah, kasi linggo.
Opo.
Oo.
Kasi nung nakaraang linggo po, kinulang po yung mga ano namin.
Ayun.
Yung mga bumili.
Uh,
Opo, ang dami pong nag-ano sa amin kung meron pa.
ang daming nagbili ng karne.
Opo.
So, okay naman yung benta nyo.
Opo.
Tsaka yung kita.
Opo.
Uh, ano yung bukod sa baboy, ano yung naumpisahan nyo na?
Yun lang po muna yung baboy, tapos isda mula po nung Lunes.
Isda.
Opo, mga isda po.
Uh, buti may supplier na kayo na nakukuha na ng isda.
Sa Sabang po.
Ah, diretso sa Sabang.
Opo.
Oo, mura doon.
Galing sa ano po yung isda, ha? Calbayog.
Calbayog.
Opo.
Kaya mas mura.
Kada hapon po.
Uh, ngayon nakita ko may hasa-hasa kayong paninda.
Opo.
Oo, maganda yan. At least nakapag-start na pala kayo. Ano?
Opo.
Kahit dito muna sa barangay, ilalako niyo.
Opo.
Pag,
Nang ano po, ginagawa po namin, nanghihiram po kami ng tricycle sa pinsan ko.
ah, buti pinapahiram kayo.
Opo.
Ginagasolinahan na lang.
Opo.
Uh, at least nakapag-start na pala sila kaponi.
Nakakapag-ikot po siya hanggang dun sa may Luksoon.
Uh, tapos, siguro maganda, eh, ano mo na yung baboy. Kahit isang beses sa isang linggo, ano?
Yan po sana yung plano ko. Sabi ko, mas maganda siguro kung isang beses sa isang linggo yung baboy.
Oo.
Kahit lingguhan lang.
Magkano ang bentahan nyo sa isang kilo?
two eighty po.
two eighty,
Opo. Yung ribs, two sixty.
two sixty ang ribs.
Opo. Tsaka yung, ano po, pata, one fifty.
Tapos, one fifty.
Opo. Yung linggo po, may nag-ano lang sa amin noon. Sabi ng magkakatay, sige kayo muna. Paubaya muna daw po kami.
Kumbaga alternate.
Opo.
Hmm.
Kasi nanganbas na sila eh. Nauna kami magkambas ng mga ano dito.
Ilang baboy yung kinatay nyo?
Isa lang po.
Uh, ilang kilo naman lahat?
Like, ano, thirty plus po.
thirty plus yung karne.
Opo.
Pwede na. Diba? At least nakakapag ano na sila, nakakapaghanap buhay na.
Naba, opo. Bawi na rin po kami.
Ha?
Nabawi na rin po kami.
Hmm, nakakabawi na kayo.
Opo. Dami pong pumupunta dyan. Bumibili agad.
Hindi na sila pupunta ng palengke para magbili.
Opo. Kasi po dito sa highway, mahal daw po yung tinda nila.
Nasa highway meron.
Opo.
Kaso mahal. Yung sa inyo, kahit medyo mababa lang, kahit hin- oo, hindi malaki yung
At least kumikita naman po. Opo. Kesa naman po sa, ano, nai-stock lang.
ma- hindi mauubos.
Opo.
Okay lang na medyo kunti ang kita.
Mas maganda po kahit ano lang po yung tubo.
Mm.
At least lagi pong nauubos sa amin.
Ganun na lang gawin ninyo.
Opo.
Paunti-unti, tapos try mo din mag... Kasi na, pagdaan namin ngayon, ay, hinawakan niya yung camera.
Ay.
Pagdaan namin ngayon, nakita namin yung eskwelahan dyan. Malapit lang dito sa bahay nyo.
Opo.
Pwede kang mag-ano ng kakanin.
Kakanin. Yun lang po kasi walang gaano sa kanila. Kung may ano lang po.
Ah, oo nga, no. Kahit yung mga fishball, ganun.
Opo.
Mga kikiam, squid balls, di ba? Mabenta din yun.
Opo.
Or banana cue. Para hindi lang hindi lang sa isda, may iba-iba kayong pwedeng
May ano din po dito, may nagba, magtitinda na po ng ano dito ng fishball dyan po malapit.
um, meron na din.
Meron na din po.
Um, yan. At least may ano na.
Sabi ko mga mag-ano na lang kami ng mga gulay-gulay dyan.
Oo, walang gulay dito na nakita ko.
Opo.
Yung mga pechay.
Pero hindi po masyado mabili dito.
Hindi, pa unti-unti lang muna ang i-stock niyo.
Mm po. Tapos maglalagay dyan ng isda, baboy, ganun po.
Oo. Siguro, maganda ang baboy pag weekend lang.
Opo.
Tapos ang isda, yun yung pang everyday.
Opo.
Mm.
Kada hapon po.
Nauubos yung isda nyo.
Opo. Kunti na lang po.
Mm.
Kunti na lang po yung natira.
Mm, maganda yan. Isa sa ano, sa sari-sari store, ano.
Opo. Mm, pag ano po, pag may pera po si nanay, galing sa sahod niya, binibili niya rin po.
Mm. Ah, binibili niya rin.
Opo, binibili niya lang.
Mm, di ba? Thank you kay Tita Elisa.
Maraming salamat po.
Oo, at least meron na silang naumpisahan na pwedeng makatulong sa kanila.
Dada ito. Ah, dada ka.
Mm, kailangan dito may bantay lagi kasi pag napunta dito yung bata, oh, ang lalim niyan, kapuni. Yung babagsakan doon. Kailangan laging may bantay.
Dada.
Doon kayo sa baba nagsasaing.
Opo.
Bo, bo, ah, oh, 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 oh.
Naiinis. <laughs> Halika, halika dyan si Pepa.
Hada, hada, dede ka da.
Love, love kay Pepa.
Hada, dede ka.
Hindi ko daw yan kilala.
Hindi niya alam kung saan siya pupunta.
<laughs> Hmm, kaya mga kapatid mo nandun kay Pepa.
Ha? Oh. No, ikaw ba? Kalbuan daman, kalbo. Ha? Kalbo.
Mm, po. Stand up, stand up. Stand up, stand up.
Ta.
Paglabot, ano?
Bubo kan ba? Bubo?
Pero matagal po yung tulog nila.
Mm, naiinitan kaya nag-iiyakan kanina.
Hada, hada, hada. Hada. Hindi, sinisip ko talaga. Ikaw mabo mo, ikaw.
Dito kang tatay, nakaikaw at tatay ko. Dito kang tatay.
Kumusta ang pagtitinda niyo, kuya?
Okay naman po. Pag linggo, bumibili kami ng baboy, tapos kinakarne namin.
Isang klase lang siya na isda.
Opo, hasa-hasa.
Magkano ang benta niyo?
two hundred.
Mm, nauubos.
Naubos naman po.
Okay naman. Mm. At least may supplier, ano, nakukuhanan kayo.
Tapos tuwing hapon, sa Sabang pupunta po ako doon.
Ano yun?
Sa Sabang pupunta po ako pag wala nang isda, doon ako kumukuha.
Mm, isang kilo. Yung baboy, sabi ni Ate Kim, malakas daw.
Opo, malakas. Nag, may nagtatanong nga sa amin kung magkailan kaya mag-iihaw ulit.
Mm. Mm, kahit isang beses sa isang linggo. Magkano yan, kuya?
two hundred.
Mm, para may ulam kami, tanghali. Mm.
Buti nakapaglagay ka ng lamesa.
Opo, ginawa po ni tatay.
Ito ano. Tapos pwede ka pang maglagay dyan para isang set na mga gulay, kamatis.
Yun nga yung gusto namin, yung repolyo, sibuyas, kamatis.
Oo. Kahit umpisa ka sa pailan-ilan.
Tita Elisa, maraming maraming salamat po sa binigay niyo sa aming pangkabuhayan.
Um,
Pag-iigihan po namin mabuti para lumago.
diba? Ayan, para umpisa lang yan na medyo mahirap, pero pag ano na, stable na sa mga susunod na linggo, madami na yan bibili, ano Pepa.
Hmm, pag marami nang nakakaalam na meron kayong paninda,
Oh, lalo na't marami namang kabahayan dito, oh, Kaponi. Ano?
Yung hapon, meron po mga dumadaan galing sa trabaho.
Oh, bumibili naman sila.
Opo. Minsan may nagsasabi na pwedeng makautang. Pinautang naman namin kasi wala rin sila pangulam pag hindi po utangan. Binabayaran naman nila pag dating ng sahod nila sa Sabaduhan.
Mm, basta piliin mo lang yung siguradong magbabayad. Oh, kasi sayang, isang isang kilo lang na isda pag hindi nagbayad, lugi na.
Lugi na.
Oo. Wala namang pending na utang, nagbabayad lahat.
Wala po.
Mm, ganon dito sa atin, no? Yung mga tao mahilig sa na oo, parang nawili na sila na kukuha ngayon tapos ang bayad pag sahod.
Nakaugalian na yung ganyan.
Kasi ang sahod sa construction, Sabado.
Hmm. Oh, Miyerkules hanggang tsaka Sabado.
Oo, mag-a-advance ng Miyerkules. Tapos Sabado naman yung pangalawang sahod. Kaya yan, ganun na iniipon nila. <laughs> Pag sahod wala nang wala na, pinambili na ng ulam.
pambayad.
<laughs> Oo. Ayan. So yung bahay niyo malapit na matapos, ano?
Opo. Napipinding lang po kasi kulang sa materyales.
Mm, ayan, sige. Pag ano, ah, hopefully pag natapos, pwede kaming bumisita doon, makita natin yung bahay nila Kaponi.
Opo.
Meron kasing tumulong din sa kanila na magawa ng bahay. Ayan, so tuloy-tuloy lang Kuya Dave, no?
Opo.
Tsaka sikap-sikap lang tayo para sa pamilya. O sige, nag-update lang kami nun para makita ng ating mga Kaponi at saka ni Tita Elisa na naumpisahan nyo na. Ano?
Opo. Maraming maraming salamat po sa inyo po, Kaponi. Kay Tita Elisa, maraming maraming salamat din po. Sa lahat po ng sponsors ng Kaponi, maraming maraming salamat din po.
Thank you, Kuya.
Thank you po.
Sige, ang ganda ng panahon, Kaponi, oh. Super hot. Summer na. Pwede rin halo-halo. Ngayong paparating na
Balak din namin po yung barbecue. Kaso matrabaho po yung barbecue.
um, mag-a-advance ka lang siguro ng ano, ng, kasi imamarinate pa yun eh.
Opo.
Para kumapit yung lasa.
Tsaka tuwing madaling araw gigising pupuntang merkado pamimili.
O, Pwede yung ano na lang muna, yung hindi mga trabahong hanap buhay.
Eh, may tulad ng mga gulay-gulay ganyan.
Oo, yung ilalatag lang ano. Mm. O sige ha.
Sige po.
Kaya ninyo yan, magtulungan lang. Bye bye baby.
Bye-bye na. Bye-bye na.
Okay. <laughs> Good luck sa hanap buhay.